Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Pebrero lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pagsisimula ng Miyerkules na ito, Pebrero lima, isang napakagandang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, na nag-aanyaya sa iyo na palawakin ang iyong isipan at tuklasin ang maraming posibilidad na naghihintay sa iyo. Bilang isang Gemini, likas sa iyo ang pagiging mausisa at matalino, kaya't napakahalagang bigyang pansin ang mga ideyang pumapasok sa iyong isipan ngayon. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong mas lalo pang linangin ang iyong kaalaman, palawakin ang iyong pang-unawa sa mundo, at magbukas ng panibagong pananaw sa buhay. Sa kabila ng iyong pagiging mapanuri at matalino, maaari mong maramdaman ang bigat ng ilang emosyon na matagal nang nakatago sa iyong puso. May mga pagkakataong maaaring maramdaman mo ang bigat ng pagkakasala o pagsisisi sa ilang bagay sa iyong nakaraan. Subalit tandaan, ang pagharap at pagtanggap sa mga damdaming ito ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang paraan upang ikaw ay mas maging malaya at payapa. Ang pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili, ay isang napakahalagang hakbang tungo sa mas maliwanag na hinaharap. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtutulak sa iyo na maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni at introspeksyon. Alalahanin na ang buhay ay hindi laging tungkol sa pagmamadali patungo sa tagumpay. Minsan, mas mahalaga ang pagtigil saglit upang tingnan kung saan ka na naroroon sa iyong paglalakbay. Sa pamamagitan ng pagninilay, maaari mong makita kung paano mo tunay na nais itaguyod ang iyong mga pangarap. Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mas lalo pang mapalapit sa iyong mga mithiin? Ano ang mga bagay na kailangang mong bitiwan upang makalaya ka mula sa mga pasaning nagpapabigat sa iyong damdamin? Ang presensya ng buwan sa Taurus ngayong araw ay nagdadala sa iyo ng isang matatag at maaliwalas na enerhiya. Sa kabila ng iyong madalas na mabilis na pag-isip at pagpapasya, hinihimok ka ng enerhiya ng Taurus na dahan-dahanin ang iyong mga kilos at yakapin ang kasalukuyang sandali. Mas magiging maganda ang araw mo kung ilalaan mo ang iyong oras sa mga bagay na nagdudulot ng aliwalas at kaginhawaan sa iyong puso.
Ang simpleng pagdama sa init ng araw, ang paglanghap ng sariwang hangin, o ang pag-inom ng isang tasa ng mainit na tsaa ay maaaring magdala ng kakaibang kapayapaan sa iyong kalooban. Ngayon, maaari mong maramdaman ang mas mataas na pagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang maliit na kasiyahan tulad ng isang makahulugang pag-uusap, isang masarap na pagkain, o isang tahimik na sandali sa ilalim ng puno ay maaaring magdulot sa iyo ng inspirasyon. Napakahalaga ng ganitong uri ng pagpapahalaga sapagkat ito ang nagtuturo sa iyo kung paano tunay na mamuhay ng may kasiyahan at kapayapaan. Sa iyong pakikisalamuha sa iba, tandaan na ang araw na ito ay hindi tungkol sa sariling interes lamang. Ang pagiging mapagbigay sa iyong oras, lakas, at pag-unawa sa iba ay magdadala sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa mga taong nasa paligid mo. Sa halip na pagtuunan ng pansin ang sarili mong pangangailangan, subukang alamin kung paano mo matutulungan ang iba, paano ka maaaring maging inspirasyon sa kanila, at paano mo maipapakita ang tunay na diwa ng kabutihang loob. Ang pagyakap sa espiritu ng pagtutulungan at pagbibigayan ay magdadala sa iyo ng isang hindi matatawarang kasiyahan. Maswerteng kulay, berde, sumisimbolo ito ng kasiglahan, pag-unlad, at kapanatagan. Ang pagsusuot ng kulay na ito ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang balanse sa iyong emosyon at magkaroon ng mas positibong pananaw sa buhay. Maswerteng numero, lima, labing-apat na, dalawampu't tatlo, ang mga numerong ito ay may dalang enerhiya ng pagbabago at pagkakataon. Kung ikaw ay may pinaplano o nais simulan, ito ang tamang panahon upang gawin ito. Maswerteng kristal, agate, isang batong nagbibigay ng proteksyon at lakas ng loob. Ito rin ay tumutulong upang mapanatili ang balanse sa iyong damdamin at isip. Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa iyong sarili, pwedeng sa pamamagitan ng pagsulat sa iyong journal, pagmumuni-muni, o pakikinig sa musika na nagpapakalma ng iyong isipan. Subukan din ang makipag-usap sa isang kaibigan o mahal sa buhay na matagal mo nang hindi nakakausap. Maaaring may mahalagang mensahe ang universo na nais iparating sa iyo sa pamamagitan ng ibang tao. Sa pagtatapos ng araw na ito, mararamdaman mo ang mas malalim na pagpapahalaga sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong kuryosidad at likas na talino ay isang biyaya na nagbibigay sa iyo ng kakayahang matuto at magbago sa bawat araw. Huwag matakot sa pagbabago, ito ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa tagumpay.
Yakapin ang bawat pagkakataon upang mas lumago at mas maging matibay sa kabila ng anumang pagsubok. Sa darating na mga araw, tandaan na ang iyong isip at puso ay may napakalakas na koneksyon sa iyong kapalaran. Ang iyong iniisip ay may kakayahang lumikha ng realidad, kaya't piliin mong pagtuunan ng pansin ang mga bagay na magdudulot sa iyo ng pag-unlad at kasiyahan. Ang positibong pananaw ay isang susi upang buksan ang mga pintuan ng mas magagandang oportunidad sa iyong buhay. Magtiwala sa iyong sarili, sapagkat nasa iyo ang kakayahan upang lumikha ng hinaharap na iyong minimithi. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, huwag kalimutang dalhin ang diwa ng pagmamahal, pag-unawa, at positibong enerhiya. Ngayong araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang huminga, magpasalamat, at yakapin ang kagandahan ng kasalukuyang sandali. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.